Naglechon buntis ako dito sa bukid. May kasamang seafood sa loob to. Tara, samahan niyo ako at ikukwento ko sa inyo ang pangyayari. Nagpakulo na ako ng tubig na gagamitin para sa panglapwa sa baboy. <laughs> Buti na lang at marami pa kami mga sangang kahoy. Kaso ang aming problema ay medyo basa ito dahil ang lakas-lakas ng ulan kagabi.
Kahoy. Kaya
Kaya tinanghali na rin kami sa pagpe-prepare ng panglechon namin. Nang kumulo na ang tubig ay dahan-dahan namin ito inilagay para matanggal ang mga balahibo ng baboy. O di ba meron pa akong audience dito? Pinapalakpakan ako kasi ang galing ko daw.
inum
Inumpisahan ko na nga rin pala mag-ready ng ating lamas na gagamitin para sa loob ng baboy.
binalatan
Binalatan ko nga lang pala ang mga bawang, hindi ko na ito in-slice. Pero pwede ito pitpitin para mas lumasa. Mas masarap kung mas madaming mga lamas kayong ilalagay ha.
pag
Pagdating naman sa sibuyas ay common na pag-slice pa rin ang gagawin natin. Make sure na marami din kayong ilalagay na sibuyas para mas ma-spread natin ang lasa nito.
make
Kung mapapansin nyo ay basa ang aking mga braso kasi naglagay ako ng spray dahil sobrang daming lamok dito sa bukid namin.
sa
Sobrang lakas kasi ng ulan kagabi. Halos mga ilang oras din yun. Buti nga ngayong umaga at hindi na umulan kasi kung umulan to, naku, paano na kami makakapaglechon yan? Naglagay nga rin po pala ako ng karot. Hinati ko lang sa gitna at pahaba ang pag-slice.
is
Isa din sa nagpapasarap ay ang bell pepper. Kaya nag-slice na rin ako at syempre dinamihan ko.
maglalagay
Lalagay rin ako ng sibuyas dahon pero syempre ituturo ko sa inyo kung paano linisin ito. Tatanggalin natin yung maruming part nito, yung balat, at puputulin natin sa dulo. Damihan din natin ang paglagay nito sa loob ng baboy. Pagkatapos yung matanggal yung maduming part nito ay pwede nyo nang hugasan. Hindi ko na nga pala binidyohan. Maglalagay rin po ako ng tanglad dito kasi po para mas mabango ang ating lechong baboy. Syempre ganun pa rin. Lilinisan natin, tatanggalin natin ang dulo nito. Make sure na dandahan lang kayo magtanggal ha, dahil matalim po ang dahon na ito.
to
Dadamihan din natin ang paglagay ng tanglad para mas mabango at mas masarap. Pagkatapos natin linisan ay syempre huhugasan natin at itatali ito. Dandahan sa pagtali ha, matalim kasi ang dahon na to eh. Para naman sa seafoods na ilalagay sa loob, maglagay tayo ng corn at patatas. Ang ilalagay ko sana ay alimango at ang shrimp, kaso wala kami mabili kaya ang nilagay ko na lang ay 1 kilong tahong at 2 kilong hipon.
biglang
Biglang dumami yung langaw paglagay ko ng mga seafood. Kaya minadali ko, hinalo ko na siya at hinugasan ko na rin agad. Bigla nga kami nagkagulo kasi mayroon kami nakitang ahas dito sa may puno ng lansones. Hala! Kanina, cook lang ako, ngayon mananahi na. Tara, magtahi na tayo. Abaka nga pala, o leteng ang ginamit ko pang tahi dito. Kaya po tinatahi yung ribs papunta sa bakal para pag-ikot nito hindi siya maluwag.
we
We, akala mo naman magaling, tinuruan lang din naman.
timpla
Timplahan na natin ang mga lamas. Gusto mo ba makatikim ng mala Cebu o mala Davao na lasa?
Charot! Limang balot ng asin nga pala ang inilagay ko para sure talaga na maalat-alat ang ating lechong buntis. Hindi rin mawawala, syempre, ang paminta. Kaya dinamihan ko rin ang paglagay nito. Nilagyan ko din ng ginisa mix, pati na rin ang Magic Sarap. Nang mailagay ko na lahat ay hinalo ko na rin at ready na ito ilagay sa baboy. Tara na at ilagay na natin lahat sa loob. Inuna ko ilagay ay sibuyas dahon. Lagay na rin natin tanglad at iba pang mga lamas. Uy, ang sarap na tignan. Na-excite na ako. Isipin mo yun, maglelechon ako. Eee. Pak! Ang daming lamas. Lahat yan ilalagay ko. Walang matitira, beshi. Lahat dyan lagyan mo ha. Dapat punuin yan para mas masarap. Huy, be, napakaseryoso mo. Ngiti-ngiti rin pag minsan. Aba siya. Masyadong seryoso sa paglalagay ng lamas. Huy, lamas lang yan, be. Pero ang bango na. Pagkatapos ko ilagay ang mga lamas ay isinunod ko na ang ating mixed seafood. Sa gitna ko siya inilagay sa loob ng ribs papunta sa tiyan para pag tinahi mamaya, hindi siya mahirapan. Nang mailagay ko na lahat ay itinuloy ko na ang pagtatahi. Kinulang nga ako ng abaka kaya ang gagamitin na lang siguro namin dito sa balat ay ang tie box. Nakakainis talaga ako kuhaan. Napakaseryoso ng mukha ko. Kailan kaya ako tatawa? Nakaka-bad trip din minsan tignan yung tsura ko eh. Be, hindi to exam. Huwag ka masyadong seryoso. Kaya mo yan. Makukuha mo din yan, be. At ayun na nga, kinulang na ang ating panali. Kaya ang ginamit na lang namin ay tie box. Pero hindi ko to kaya eh. Kaya si Alvin ang bahala. Hinugasan ko nga rin po pala ito gamit ng Sprite para mas pumula at maging crunchy. Ready na! Tara na at umpisahan na natin lechonin! Ako muna ang driver nyo. Pipitin ko muna ang manibela. Charot! Feeling pro! Nagtatanong naman sa gilid niya. Kaya mo yan. Huwag mo na isipin yung skincare mo. Andiyan ka na rin. Go na yan. Uy, pero legit ha. Nakaka-enjoy yung pag-ikot-ikot ng lechon kahit sobrang init ng panahon. Yung mukha ko dito nakasimangot na. Pero beshi, hindi ako nagrereklamo dito ha. Nag-e-enjoy talaga ako.
Double ano to ah. Double luto. Init ng araw. Tas
Papayat talaga braso ko nito, be. Dapat araw-araw ata ako maglechon eh. Ayan na, kumakatas-katas na siya at medyo nagki-crispy na siya tignan. Buti na lang din at nalagyan ako ng trapal dahil ang init-init talaga dito. Saludo talaga ako sa mga lechonero. Tinitiis nila yung init. Malapit nang maluto ang ating lechong buntis. Kaso ang problema, nasobrahan ko ata sa lamas at seafood. Kaya napunit yung bandang paa. Kaya ang ginawa na lang namin ay tinalian na lang namin siya ng alambre. Crispy na tignan ng ating lechong buntis. Naglalaway ka na, no? Tiisin mo yan dahil di pa to luto.
At sa wakas, naluto na rin ang ating lechong buntis. Tara, ilipat na natin ang lechon sa lalagyanan. Excited na ang lahat na matikman ang ating lechong buntis. Sa sobrang laki ng lechon, di na siya kasya sa tray. Tara, subukan na natin kung gaano ka-crispy ang lechon ko.
Oh, sarap niya, no?
Akin yan. 5 kilo. Ilang kilo sa'yo, Ben?
Magkano na di? Magkano per kilo di?
700.
Yan.
Yan, lahat.
Wala na laman, nahulog lahat.
Bukas. Ulo, sabawan.